Damang-dama ng comedian host na si Meme Vice kung gaano ka-inlove itong si Kim Chiu kay Paulo Avelino. Hindi naman natin masisisi ang mga malalapit kay Kim Chiu kung maglabas sila ng mga nalalaman on air. Maging sila ay maligaya na rin sa kung ano ang nararanasan ngayon ni Kimmy sa bagong nagpapasaya sa kanya. She deserves someone na itatayo siya ulit sa kabila ng mga bad experience sa love the past few months. Hindi basehan na may nakaraan si Paulo para ma-develop ito kay Kimmy. Parehas naman nila deserve na magmahal muli. Based nga din sa mga opinyon ng ibang artists, kapag na-interview sila about KimPau Love Team, isa lang ang sinasabi, bagay na bagay in real life. Bakas din sa mga mukha na super happy sila sa dalawa o super support sila. Katulad nga na nabanggit ni Meme Vice, na grabe pala talaga mainam itong si Amy. Bigay na bigay sa pagmamahal. Kaya ang swerte din nitong si Paulo. Nakatagpo ng full package na babae sa buhay niya. Ayon nga sa mga komento, halata naman na in love din si Paulo. Baka nga mas bongga pa ang off-cam kapag nagkasama sila. Wala na tayong alam o wala tayong alam, basta based sa itsura nila ngayon, happy sila sa kung anong meron sila. Wala naman na silang dapat pang patunayan at ibahagi ang kung anong meron sila ngayon.